Patunay sa mas tumitibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at itong Japan na ito na bansa, nag-donate ang bansa ng kagamitan na makatutulong sa D S W D na mapabilis pa ang pagresponde sa panahon ng kalamidad. Laking pasasalamat naman ng kagawaran dahil mapapabuti nito ang serbisyo at paghahanda ng ahensya tuwing may sakuna. May report si Patrick De Jesus.
Madalas tamaan ng malalakas na bagyo at iba pang kalamidad ang Pilipinas, kung saan milyon-milyong pamilya ang naapektuhan. At sa pagtugon sa mga taong nangangailangan, makabagong kagamitan ang kailangan. Kaugnay nito, ang gobyerno ng Japan ay nag-donate sa Pilipinas ng mga wing van at ultra-high frequency communication equipment na layong makatulong sa disaster risk management, disaster response at disaster restoration ng bansa. Kabuo ang pitong wing van, dalawampung units ng land-based emergency radio system at tig-isang set ng U H F repeater at high-frequency transceiver ang itinurn over ng Embahada ng Japan sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. May anim pang wing van ang nakatakdang dumating sa bansa. Ang non-project grant aid na ito ay parte ng Memorandum of Agreement na pinirmahan ng Pilipinas at Japan noong twenty fifteen na naglalayong mas palakasin pa ang friendly cooperative relations ng dalawang bansa. Nagpasalamat naman ang D S W D sa Japan dahil sa donasyong ito, katibayan ng mainit na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Both countries also share the desire to help one another in providing the best possible service to the people that they serve, so that the disastrous effects of disasters can be reduced, if not totally avoided.
Sa kasaysayan, ang Japan ay kilala ding disaster-prone area, ngunit mabilis pagdating sa disaster response. Kaya't umaasa ang bansa na ang mga ibinigay nilang high-tech equipment ay maging ehemplo sa Pilipinas na mapabuti pa ang kahandaan sa mga banta ng kalamidad.
In the time of disaster, it's very important to respond very quickly, and that's what we know from our experience. We, you know, Japan is also a disaster-prone country, so uh, I hope this um, delivery will help the quick response all around the Philippines.
Ipinahayag naman ng D S W D na malaki ang maitutulong ng mga kagamitan, lalo na sa pagde-deliver ng relief goods.
Tayo ay nagdadala ng mga relief uh, goods doon sa ating mga I D Ps, doon sa mga evacuation centers. And uh, this will help us a lot uh, in terms of uh, mobility and uh, lift capability of our uh, field offices uh, on the ground.
Patrick De Jesus para sa Bayan.
Pagsapit ng alas sais ng gabi, tutok na sa Balitang Subok at laging una.
Muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte laban sa mga sangkot sa katiwalian at iligal na droga.
Balitang napapanahon at laging maaasahan.
This weekend, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa ang southwest monsoon o yung hanging habagat.
Balitang masusing kinalap para sa kapakanan ng mamamayan.
Mahigit isang daang libong trabaho sa loob at labas ng bansa ang naghihintay sa mga job seeker.
Samahan ang tambalang Alex Santos at Catherine Vital sa
P T V News.
P T V News.
Hatid namin sa inyo para sa bayan.